Pinagkiki.
Ito ulit kami sa taas ng kakahoy. Mga boy akyat kami. Ito ang promotor eh. Si ano, yung vlogger na J R Pugi daw ang pangalan. <laughs> J R Pugi daw ang pangalan niyan eh. Ano yung vlog mo kuya?
Jar Pugi. Huwag mo ilapit.
Ha?
Gwapo ako eh.
Para ano makita natin eh. <laughs> Yung isa namin kasama oh, sa baba.
<laughs>
Yun.
Oh, puta, na kamay-kamay na.
Siga yan. Mao yan ang lugar namin. Walang naglalaban dyan eh. <laughs> Kasi pag nagmao yan, umiiyak yan eh.
<laughs>
<laughs>
Nagabura-bura ako.
Oh, nagabura-bura ang bibig niya. Kaya delikado yan pag yung nagmaoy.
Inaung-ung niya isang buting gin.
Hmm. Pag yung nagmaoy.
Magsitakbuhan na kayo.
Taas ng kahoy talaga dito. Wait lang, makatayo tayo.
Hihingian ka ng pamuna sa luha niyan.
Okay. Nakakatakot dito sa taas. Baka mahulog ako. Di pa tayo sikat. Di pa tayo sikat. Balik na yung, yung katawan natin.
<laughs>
<laughs> Mapanganib ka sikat na barian ron.
Malay mo, doon kasi sikat. Pag nabalian ka na.
Ay, delikado yan. Di pa tayo sikat. Nabalian na tayo. Mahirap yan. Yan guys oh. Pakita ko yung paikot ng ano namin.
Ng lugar namin dito.
Hmm, yan.
Ma kaya kung gusto nyo magdayo dito,
Oh, kung gusto nyo magdayo dito, i-chat nyo lang si ano, si yung vlogger na G R Pugi.
si J R Pugi. Oo. A ako ang mag uh, ano sa inyo dito.
Yan. Oh, yung isa naming kasama oh, yung vlogger din oh, naga-picture picture.
Si John Lloyd yun.
Oh, pinipicturean kami. Kasi ano daw kami, mga endangered species daw kami.
<laughs>
<laughs> Ayun oh, tumatawa si ano si, wag ka maggalaw, mahulog kita.
Yeah.
<laughs> Pag nahulog kami diyan, talagang ano, hindi pa tayo covered ng PhilHealth, wala pa tayong ano sa PhilHealth.
<laughs> Ganda ni rumulog kita.
Wala pa tayong ambag. Hirap talaga maging hirap talaga maging hirap talaga maging vlogger.
Hindi pa kami nakasahod. Wala na, balik na kagad ang kamay. <laughs> Uy, may ibon.
Uy, nagatunog na ibon.